Hey guys, so sa video na to ipapakita ko sa inyo step by step kung paano mag-build ng team para sa faceless YouTube channel nyo. Dito ituturo ko kung paano gamitin yung mga websites like Upwork at Fiverr para maghanap ng online independent contractors. Daming tao dito na pwedeng tumulong sa inyo sa script writing, video editing, thumbnail design at marami pang iba. Sobrang cost-effective ng paraan na to para mag-build ng hardworking team para sa YouTube channel mo. Lalo na kung mag-hire ka overseas, para sa kanila mataas na yung binabayad mo compared sa mga normal jobs kung galing ka sa US at nagbabayad gamit ang dollar currency. Kaya win-win situation talaga to para sa both parties. Kung gusto nyo mag-start ng faceless YouTube channel from scratch, suggest ko na panoorin nyo muna yung isa naming video na nagturo kung paano mag-build ng team. Pero kung meron na kayong faceless YouTube channel at naghahanap na lang kayo ng tips kung paano mag-build ng team, tuloy lang sa panonood. Okay, so first step, kailangan nyong alamin kung sino yung mga kailangan nyo sa team. Para sa faceless YouTube channels, kadalasan ang team ay may script writers, voice-over artists, video editors, designers, at project manager. Pero gusto ko lang sabihin na bago kayo mag-hire ng mga positions na to, kung kaya nyo namang gawin yung iba sa mga tasks na to, mas makakatipid kayo sa production costs. Pero eventually, darating yung point na kailangan nyo na talagang mag-hire para dito. That way, makakapag-focus kayo sa mga higher level tasks like pag-create ng viral ideas. So ang next step is kailangan nyong i-outline ng malinaw kung ano ang gagawin ng bawat member ng team nyo. Ganito, para alam ng lahat ng roles and responsibilities nila, kunwari, ikaw yung gagawa ng YouTube video ideas. Tapos ang scriptwriter mo yung bahala sa pag-research at paggawa ng script. Pagkatapos nun, yung voice-over artist ang magre-record ng script na yun as papasa niya naman sa video editor. Siya na yung magdadagdag ng visuals, graphics, at gawing engaging yung video. Tapos meron kang designer para gumawa ng thumbnail. At yung project manager naman ang bahala sa description, metadata, pag-reply sa comments, at pag-publish ng video sa YouTube mismo. Kapag naayos nyo na yung mga roles and responsibilities, pati kung sino yung kailangan para sa team nyo, dito na papasok yung paggamit ng platforms like Upwork or Fiverr. Ganito yung proseso. Mag-iwan kami ng link sa baba para ma-check nyo yung Upwork at Fiverr. Sa Upwork, pwede kayong pumunta sa search bar dito o kaya naman i-click yung Find Talent at mag-post ng job para makahanap ng pro. Mas maganda mag-post ng job kasi makaka-attract kayo ng talent na mag-a-apply para sa post nyo. Pwede rin kayong maghanap ng talent sa marketplace at mag-invite ng applicants. Kailangan nyo lang gumawa ng account para makapag-create ng job post. Kunwari, ito yung itsura niya. Tatanungin nila kayo kung gusto nyong mag-hire for part-time or long-term work. Pagkatapos nun, kailangan nyo magsulat ng title para sa job post nyo. Kunwari, naghahanap kayo ng YouTube video editor. Siyempre, pipiliin nyo yung job category. Tapos, pwede kayong magdagdag ng hanggang 10 skills na hinahanap nyo. May iba't ibang categories na pwede kayong pagpilian. Kunwari, kailangan nyo ng video editing, Adobe Premiere Pro, at iba pang related skills na pwede nyong tignan. Okay guys, ang next step ay kailangan nyo mag-estimate ng scope ng trabaho. Dito malalaman kung malaki ba, medium, or maliit yung task. At gaano katagal yung work na kailangan gawin. Tatanungin din kayo kung anong klase ng experience yung hinahanap nyo. Entry level, intermediate, o expert. Tapos may tanong din kung yung job ba na to ay contract to hire opportunity. Lagi kong pinipili yung yes dito. Tatanungin din kayo kung gusto nyong mag-hire sa US lang or worldwide. Highly recommended ko na piliin nyo yung worldwide, lalo na kung galing kayo sa States. Isa sa mga best countries na gusto kong tignan ay yung Philippines.
Kung gusto nyo, pwede kayong maglagay ng preferences based dito. Tapos tatanungin kayo tungkol sa budget nyo. Pwede nyo piliin kung hourly or project-based yung bayad. Papakita din nila yung average hourly rate na charge ng mga professionals. Pagkatapos nito, kailangan nyo lang gumawa ng job description. May option kayo na mag-click kung saan nakasulat yung see examples of effective descriptions para makita nyo yung template na pwede nyo i-copy-paste sa job post nyo. Pwede rin kayo mag-attach ng file sa post kung kailangan. Pag na-review nyo na, pwede nyo nang i-post. Tapos ayan, maraming freelancers na makakita ng job post nyo at mag-apply sila kung available sila at interesado. Pagkatapos nun, pwede nyo tignan yung portfolio nila at magsimula ng conversation kung gusto nyo. Okay, punta naman tayo sa paggamit ng Fiverr. Madali lang din to. Ang kailangan mo lang gawin ay mag-search ng kahit anong service na kailangan mo. Kunwari, gusto ko ng thumbnail designers. So, isa-search ko yung thumbnail design. Tapos makikita mo yung mga filters na pwede mong gamitin. May mga top-rated thumbnail designers dito na madalas balikan ng clients. Pati na rin yung iba pang designers. Makikita mo yung rates nila at portfolio para malaman mo kung ano yung mga nagawa na nila dati. Sobrang ganda ng Fiverr para sa mga bagay like thumbnail design. Kunwari, makakahanap ka ng gagawa ng thumbnail sa loob ng isang oras for just $5. Pero masasabi ko na maganda yung Fiverr para sa mga short-term tasks like thumbnail design at writing. Kung naghahanap ka ng video editor, project manager, or script writer na pang long term, mas okay na gamitin yung Upwork para doon. Ngayon, daanan natin na mabilis yung buong proseso ng pag-hire gamit yung Upwork. Una, gaya ng pinakita ko kanina, magpo-post ka ng job sa Upwork. Pagkatapos, maghihintay ka ng proposals mula sa freelancers na magme-message sa'yo. Kapag meron nang nag-apply, pwede kang humingi ng test assessment. Kunwari, pwede silang magsulat ng test script or magbigay ng test edit para ma-confirm kung kaya nilang gawin yung trabaho. Huwag kang mag-hire agad kasi posibleng fake lang yung work sa portfolio nila. Kapag na-hire mo sila, baka hindi nila kayang gawin yung trabaho. Siguraduhin mong na-review mo lahat ng kaya nilang gawin at magbigay ka rin ng feedback bago mo sila i-consider para sa role. Kapag naipasa na nila yung test assessment at na-review mo na, kailangan mo na lang gawin is i-interview yung best candidates. Tapos, i-hire at i-onboard sila sa team mo. Okay, ngayong napag-usapan na natin kung paano makakapag-hire ng mga galing na freelancers, ang isa sa mga hinahanap ko ay yung may magandang mindset. Hardworking, trainable, at committed sa long-term vision ng business. Okay lang kung hindi sila perfect at kulang pa sa skills sa simula kasi yung skills pwede mong ituro. Pero yung tamang mindset at hard work ethic, yun yung mahirap ituro, di ba? Kunwari, pwede kang magkaroon ng sobrang galing na video editor, pero kung hindi sila marunong makipag-communicate, babagsak lang yung buong team at magiging malaking problema yun para sa channel mo. Ngayon, tungkol naman sa onboarding at pag-manage ng team nyo. Daanan natin saglit yung mga platforms na ginagamit namin para i-manage yung team namin na may mahigit 15 contractors. Ang unang platform na ginagamit namin is Hubstaff. Time tracker to na pwede nilang i-download sa computer nila. Nag-screenshot to habang tatrabaho sila at tinatrack din yung oras na ginugugol nila sa trabaho para automatic na makakalculate kung magkano yung kailangan mong bayaran sa kanila. Ang next platform na gamit namin ay Slack. Para sa lahat ng communication namin, hindi kami gumagamit ng mga email or nagme-message sa Upwork or Fiverr. Isa pang platform na ginagamit namin ay Frame.io. Perfect to para sa collaboration with video editors kasi pwede kang magbigay ng feedback at comments sa specific timestamps ng video. Isa pang magandang platform is ClickUp.
Project management tool naman to na sobrang helpful para ma-plan at ma-manage mo lahat ng videos na ipopost sa channel. At para naman sa pagbabayad ng mga contractors, pwede kang gumamit ng Deel, PayPal, TransferWise, or bayaran directly sila sa Upwork. Kung interesado kayo, meron din kaming ibang videos na nagtuturo kung paano gamitin ang mga platforms like Frame.io and ClickUp. May mga links din kami sa baba para ma-check nyo. Bukod sa mga platforms na to, ang pinaka-importante kailangan nyong gawin ay magsimulang gumawa ng SOPs or Standard Operating Procedures para sa team nyo. Ang SOPs or Standard Operating Procedures ay parang instruction manuals para turuan ng mga contractors nyo exactly kung ano yung kailangan nilang gawin at mga task nila. Sa ganitong paraan, kapag nag-hire kayo ng bagong contractor sa future, pwedeng isend nyo na lang sa kanila yung SOP page na to. Kailangan lang nilang basahin para malaman nila yung kailangan nilang gawin. Pwede nyo tong gawin sa ClickUp Docs or Google Docs. Highly recommended kong maglaan kayo ng oras para ma-perfect to. Ganito kasi, makakatipid kayo ng oras sa future kapag kailangan nyo nang mag-hire ulit. Tandaan nyo, ang pag-hire ay isang constant process. Hindi ito isang beses lang na tapos na. Kapag nabuo nyo na yung unang batch ng team members, kailangan nyo magdagdag ng mas marami pang tao para mas tumaas yung output at volume ng content sa channel nyo. Minsan din, may mga emergencies or importanteng life events ang mga team members nyo na kailangan nilang asikasuhin. Sa ganitong sitwasyon, kailangan nyo maghanap ng temporary replacements. Kaya ang pagkakaroon ng maayos na SOP para sa team nyo ay makakatulong para makatipid kayo ng oras at hassle. At kung napanood nyo na lahat yan pero ayaw nyo gawin yung steps na to, meron kayong last option. Magpagawa na lang sa isang company na mag-hire para sa inyo. Kung gusto nyo may mag-handle ng hiring process, pwede nyo i-check yung link namin sa baba para sa company na tinatawag na Paired. Sila na ang gagawa ng lahat para sa inyo. Meron na silang nakahandang SOPs, sila na ang magre-review ng mga candidates, magbibigay ng test assessments, at mag-interview. Kung wala kayong oras para gawin lahat yun, highly recommended kong subukan nyo sila. Kaya nilang maghanap ng top talent para sa inyo around $500 to $1,000 per month. Plus, meron din silang 3-month satisfaction guarantee. Ibig sabihin, kung hindi mag-work out yung new hire nyo sa loob ng 90 days, hanapan nila kayo ng replacement ng walang dagdag na bayad. So ayan, highly recommended ko na subukan nyo sila. Meron din silang money back guarantee, kaya kung magbago yung isip nyo at hindi kayo mag-hire ng kahit sino, i-refund nila lahat ng binayad nyo. Kaya i-check nyo na yung link sa description. Ito siguro yung pinakamabilis na paraan para makakuha kayo ng top talent para sa team nyo. O pwede rin naman gawin nyo lahat ng steps by yourself. Pinakita ko na sa video na to kung paano nyo gagawin. Kailangan nyo lang magsimula at mag-take ng massive action. Karamihan kasi natatakot mag-hire para sa channel nila kasi natatakot silang mawalan ng pera or mag-fail. Pero hindi nyo dapat iniisip yun. Ang pag-hire ang isa sa pinakamagandang decision na ginawa ko para sa channel ko. Ito rin ang best na nagawa namin para sa channel na to. Kung pwede lang mag-time travel, sasabihin ko sa sarili ko na mag-hire ng mas maaga pa. Mag-isa, limitado lang ang kaya mong gawin syempre. Pero kapag may team ka, kaya nyong tapusin yung 40-hour work week sa loob ng isang araw. And trust me guys, mas nakakabilib pa rin yan. Sa ngayon, yung team namin na may higit 15 contractors, nakakagawa kami ng mahigit 150 hours of work kada linggo. Sobrang insane, di ba? At syempre, imposible itong magawa ng isang tao lang sa loob ng isang linggo. Maganda pa dito, sobrang cost efficient kasi nag-hire kami overseas. Kaya ito talaga yung best part sa paggamit ng platforms like Upwork or Fiverr. Ganon din sa paggamit ng services mula sa company like Pair, kung saan pwede kayong maghanap ng top talent for around $500 to $1,000 per month. At ayan na basically lahat ng kailangan nyo malaman tungkol sa pag-build ng team para sa faceless YouTube channel. Sana nakatulong tong video na to sa inyo. Kung nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe for more content like this. Kung may kilala kayo na interested sa ganitong content, i-share nyo na rin sa kanila para matuto sila. Anyway, salamat sa oras nyo guys and takits sa next video.